Ito ka. One, two, three, go.
Hi guys!
Hi, guys!
Ano? <laughs> Kararating ko lang kasi kaya may bag pa ako. So, yun na nga, sabi ni Savannah.
Simbahan.
Sabi ni Savannah sa akin, meron daw si Tim Tim na in-order na sa, basta hindi ko alam kung sa Shopee, sa TikTok.
Tim. In-order ni ma ng mama ni mama.
Basta may in-order siya sa online.
one hundred oh four.
Tapos, one hundred pesos, one hundred,
oh four.
one hundred and four pesos. Nag-isip ko. <laughs> Yun na nga, one hundred four pesos.
Ay, ikaw magbukas.
Dali. Dito, dito kasi ano, dito tayo. O, yan.
Okay. Okay, guys.
Yan. one hundred four pesos.
Nabuksan na ni Tim Tim.
Ayan. Gusto ni Tim Tim na, inaantay niya talaga ako, hindi niya binuksan.
I-up.
Gusto ni Tim Tim na pagdating ko, i-video daw, i-vlog daw yung order niya.
I-vlog. Diba, Tim?
Kaya gusto niya i-unbox.
Order na ni mama.
Yeah, galing. Dapat nasa gitna siya kasi ano.
Ay, oo nga, no.
Ano ka ba? Oh, Tim, dahil sa iyo to, ikaw mag-unbox. Wala tong ano, kutsi ay tinidor ay ano.
Okay na yan!
Gun o sige, unbox mo.
Dito, dito, Tim. Wait lang. Dito ka. Dito. Hindi na ko ito.
Oh.
Oo, open mo na.
Unbox niya daw.
Matulungan ko siya.
Isa siyang ano eh. Ano ba tawag dyan?
Oo, ito. Oh.
Ano yan?
Wait lang. Ako na, ako na.
Tumbler daw yan.
Wait lang.
Wala na. Si ate na nagbukas.
Ito, ito yung ano. Oh, oh. Pig!
Wow! Ano to?
<laughs> Pig.
Pig.
Ito guys, yung tumbler ni Tim Tim.
Ito oh. Buksan mo para makita nila kung ano ibig sabihin niyan.
Guys, mahirap. Ayun, no?
Kasi sabi ko sa'yo, gunting eh. Oh, eto na. Sandali. Ito oh.
Yan. Ay, ano nakalagay? Dinosaur. This is dinosaur.
Dinosaur.
Ano to, baunan niya sa school.
Wait lang, guys. Oh, hilay mo, Tim. Hilay mo, hilay mo.
Wow, ayan oh. Baunan niya sa school.
Wow!
Bakit nagbabaon ka ba ng kanin?
Dinosaur.
Ay, dinosaur.
Hindi.
Pakita mo sa kanila, dinosaur.
Diyan niya, guys, ilalagay yung ano niya.
Dinosaur.
Ayan oh.
Tubig, tsaka bis biscuit.
Ito, ito, dinosaur daw, dinosaur. Sino pumili nito?
Baka kasama na dito.
Wow, ang ganda.
May straw.
May straw siya?
Oo, oh, ano.
O nga no.
Ulitin mo na. <laughs> Di ba ang hirap?
Mahirap. Grabe naman nagbalot na ito. Ang ganda.
Oo nga. Babae yung nag-deliver.
Wow. Ayan oh.
Ah.
Tingnan mo nga. Try mo nga. Try mo.
Uy.
Huwag mo muna din.
<laughs> Oo, ayan.
Hugasan pa yan.
Get, get to siya magbukas.
Sige. O, paano, paano? Pakita mo sa kanila. Hindi nila nakita. Tapos may straw pa. Ayun, straw. Tapos lalagyan na. Ano ilalagay mo dito? Bawal ang juice.
Oh, tubig. Tubig.
Tubig. Tubig. Tapos ito, ano ilalagay mo? Eh, tinapay lang naman. Tsaka biscuit. May isa lang ano mo.
Tubig, tsaka tubig, tsaka
Kanin.
Ah, galing ah. Ilagay mo na dito.
Pamble mo. Pakita mo na kay mama.
Yan, ang ganda. Ang ganda.
Pig, pig, pig.
Yay! Meron na siya baon na. Sabihin mo, thank you.
Oh, guys, thank you.
Please.
Please subscribe share this video.
And
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.